Naranasan niyo na po bang mawala ng kontrol? Yung akala mo okay ka na, tapos biglang dumating yung dagok, yung problema, yung alon ng uh, nadala ng mga kinakaharap natin. Akala mo strong ka and then bigla ka nagduda, nagsimula kang lumubog. Yan po yung nangyari kay Peter. Alam natin to istorya na to, pero sa ibang anggulo natin siya aatakihin. Maalala niyo po, nung siya may prayer request, kung baga, may inihiling siya kay Jesus, all eyes siya. Sabi niya, Jesus, palakarin mo ako dyan sa tubig, katulad ng ginagawa mo. Sabi naman ni Jesus, o sige, halika, lumapit ka sa akin. Ang galing po ni Peter, dahil siya lang ang kauna-unahang taong lumakad sa ibabaw ng tubig, uh, at uh, nilabas niya yung paa niya out of the boat, nakalakad po siya. At ang siste, nung siya nakatuon kay Jesus, nakakalakad siya. Nung dumating yung malakas na alon, kasama ng malakas na hangin, binaling niya ang kanyang paningin, siya po'y unti-unting nalunod. Okay, bumagsak po siya. Pero sabi po sa Mateo fourteen thirty-one, agad naman siyang inabot ni Jesus at sinabi, kay liit ng pananampalataya mo, bakit ka nag-alanganin? Nag-alinlangan, sorry. Nag, bakit ka nag-alinlangan? Tatlo lang po isi-share ko. Number one, yung takot po distracts us from Jesus. Si Peter po was walking on water hanggang nakatuon siya kay Jesus. Nung nakita niya yung wind at waves, natakot siya, na-focus na siya sa paligid niya, nagsimula na siyang lumubog. Yung fear po doesn't mean wala kang faith. It means lang yung focus mo na-shift na. May pananampalataya ka, pero na, mas malaki yung takot kaysa sa pananampalataya. Pangalawa, Jesus responds to desperate faith. Okay, Lord, save me. Okay, maaring maliit ang pananampalataya mo ngayon na magkakabalikan pa kayong mag-asawa sa marriage nyo. Maaring maliit na lang yung tsansa mo na yung anak mong addict bumalik pa sa'yo, yung anak mong pasaway. Maaring maliit na lang yung tsansa mo na makabayad sa milyon-milyon mong utang. Pero pag sinabi mong, Lord, wala na akong matatakbuhan, ikaw lamang. Isang maiksing panalangin, three words, Lord, save me. Pero sapat na. Jesus did, did not hesitate. Agad siyang uh, umabot ng kamay ni Pedro. At pangatlo at panghuli, Jesus saves you before He corrects you. Okay? Mahalaga po yan dahil hindi pababayaan ni Lord yung mga kasalanan natin na hindi tayo tuturuan, pero isasalba ka niya muna. Hinawakan niya si Pedro, inangat niya, at ang tinanong, bakit ka nag-alinlangan? Napakaliit naman ng iyong tiwala sa akin. Jesus didn't lecture Peter first. Sinave siya muna, then he asked, why did you doubt? Alam niyo po, grace comes before correction. Jesus saves first, then teaching, teaching will follow. Ganyan po kabait at ganyan kamapagmahal ang ating Diyos. Tanong, anong mga alon ng buhay ang nagpapalayo sa iyo sa focus kay Jesus ngayon? Paano mo naranasan yung pag-abot ni Jesus sa pinakamababang punto ng buhay mo? Kaya as we end po ngayong umaga na to, tandaan nyo, sabi sa Mateo fourteen thirty-one, agad naman siyang inabot ni Jesus at sinabi, kay liit ng pananampalataya mo, Pedro, bakit ka nag-alinlangan? Tayo po'y mananalangin upang ang mga taong nakikinig ngayon na nakafocus masyado sa problema, sa alon, sa dagok ng buhay, ay ma-focus tayo sa ating Jesus na ating tagapagligtas. Tayo manalangin. Panginoon, patawarin niyo po kami Minsan mas malaki pa yung alon at mga uh, hangin, Lord, kaysa sa'yo. Mas malaki pa ang aming mga iniisip na problema kaysa sa kapangyarihan mo. In fact, paggising pa lang sa umaga, nakatuon na ang aming problema, ang aming sarili sa mga problema na aming kakaharapin for today. Lord, turuan niyo kaming magdasal muna, mag-pause, manalangin, magbasa ng salita mo, makinig sa mga katuruan mo. At upang mapalaki namin, Lord, ang pananaw kung gaano ka kamapagmahal at gaano ka kalakas. Tulungan niyo po kami na huwag ma-focus sa problema, kundi sa iyong kapangyarihan at pagmamahal.
Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.